So, yun, magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So yun mga kababayan, ah, nakita natin si Nanay Trening, ano, ah, parating galing sa nagpainit siguro si nag tinutulak ng kanyang asawa sa unang wheelchair. So yun mga kababayan, ah, kausapin natin. Pero kung ba kayo ay bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. So siyempre, shout out din po sa United O F W Charity Group.
Usapan namin ni Mayor, ni Mayor Natividad, sabi ko, Mayor, ano lang kami doon?
Oo.
Ah, pwede ba gawin mag- mag-import? Ano namin?
Oo.
Ah, ano namin sa Bicol, ano lang, pasyal lang, eh, paliko lang sa dagat. Saka maki- gusto ko makita nanay ko. Sampung taon na nanay ko hindi ko nakikita.
Eh, ba't doon pa? May madagat din naman dito ah.
Oh, meron dagat doon.
Di dito, meron din naman. Di.
Mali, malinis ang dagat doon sa amin, malinaw. Tatabing dagat mismo. Eh,
Si Nanay Trening, oh, parang nas, nanariwa. Kumusta ka, Nanay?
ah, umitim siya, di ba?
Ito, okay naman.
Parang ano, okay ka na, nakalaw ng kamay mo ah.
Mm.
Ah. Yung kaliwa niyo gusto ko maglaw.
Nagagalaw ko na lang talaga ito. Yung kaliwa pa, hindi pa ako
Eh, binabad.
Pero, eh, paano yung kamay?
nagagalaw yung ito.
Pero nali...
Gusto ko nga ibabaw sa buhangin.
Oo.
Ayaw niya eh. Nilalamig siya, nilalamig siya. Ang lakas na lakas ng init.
Oo.
Malakas ang hangin.
<clears throat> Mahangin.
Nilalamig ako doon.
Oh.
Paglabas pa ako. Kasi may bagyo daw doon.
Eh, makulimlim eh.
Signal number one.
Ay, balik na tayo.
Ah, kaya. Akala ko doon na kayo manirahan para maka-recover.
May bagyo daw doon.
Ang gusto ko, ang gusto nga ni, ano, ni Mayor, isang buwan lang kami.
Oo.
Isang buwan lang kami doon. Eh, ito, nag-apura. Papadala sana ang budget yan si Mayor. Kung wala, kung wala kami budget, na maubos,
Umuulan kasi doon.
Magkano ba binigay sa inyo ni Mayor?
limang libo lang.
Oo, oh, hatid naman kayo eh.
Oh, hatid.
Pwede na. Eh, ano, pinamatay niyo pabalik?
Yun sa mga kapatid ko.
Magkano pamatay balik?
One five.
One pag isa eh.
Bawat isa.
Bukod sa
Di dalawa kayo eh, tatlong
Tatlong
tatlong libo.
libo.
libo. Pinautang mo na sa ano. Para makabalik kami dito sa bangka lang.
Yung ano, yung sasakyan namin.
Pero kamu, kamusta na ang lagay mo na eh? Okay ka na?
Okay naman.
Oo.
Hindi lang ako, hindi na wala lang sa pakiramdam.
Lagi siya nahihilo doon.
Kaya sabi ko, uwi na, uwi ko na ako.
Nagkaroon ako, nagkaroon ako di an manas.
Ganda ng ano ah. Doon.
Yung baraga to eh. O ngayon, maganda na tuloy oh.
Kaya, nagpa, nagpaawa ako dito.
Hiyayin sa tubig.
Ha?
Nagpabalik ako dito agad.
Hiyayin sa tubig inumin doon. Dahil ang tubig doon galing sa mga bukal.
Minamanas yung binti ko.
Oo.
Ay dito dito may gamot ang tubig natin, di ba? <laughs> Kaya sabi sa tubig, ah.
Oo.
Kaya, nag, nagkataon na nagpunta kami, pista.
Ay, mga, mga kababayan. Si Nanay Trining, eh, umuwi pala. Akala ko eh. Kasi nung nagpunta ako doon, eh, sarado. Eh, sabi daw, eh, umuwi ng Bicol.
Ah, doon talaga doon. Ah.
Eh, ngayon, nakabalik ka na, ka nakadumating?
Noong linggong gabi.
Ah, linggo ng gabi.
Oh, ito lang linggo, isang araw.
Ah, isang araw lang kasi nung punta yata ako doon, Sabado.
Ah. Sabado.
Ah, kinabukasan umuwi kayo. Ano?
Umuwi kami. Ah.
Ayun, no. Ano ka na na ya?
Sabado.
Ano ka? Blooming ka, oh. Hindi parang hindi ka na, parang wala ka ng sakit.
Ah. Ah.
Naka-recover na, no? So, ayun lang mga kababayan, na update lang natin si nanay kasi pina-update lang naman, pina-update sila eh.
Opo.
Kinakamusta na kung anong lagay. Eh, sabi ko nga, nasa Bicol eh. Baka kako hindi na bumalik. Yung pala eh, bumalik na pala kayo.
Bumalik.
Oo, sige.
Hindi mag sabi kami tatag dito.
Ano, mga kababayan, eh, bumalik din pala sila para naligo lang pala sa dagat at pumasyal sa mga magulang, no?
Para magulang, sampung taon na yan.
Pero okay ka na, na, hindi ka na, parang hindi ka na nga umiiyak eh. Parang nakakausap ka na ng maayos.
Oo.
Ah, ah okay ka na.
Okay na ako.
So, salamat sa Diyos, ano?
Dasal, simba, nagsimba kami doon kay Senyor San Vicente Ferrer bago kami umalis.
Nakakatuwa. Mm.
Yan lang.
Okay na siya, oh, tingnan mo.
Ah. Eh, pinala, pina,
Pero nakakbang-hakbang na siya.
kiki, kiki, kaya pag iwakan, hawakan mo lang.
Ah. Ah, hawakan ni tayo, ganun. Ah, pwede na.
Ah.
Ah, makakalakad si nanay.
Malapit, malapit na.
Makakalakad na.
Hmm.
Sige, yan lang mga kababayan. Si nanay, ina-update lang natin.
Kaya inuwi ko agad dahil di siya yung ang
So, ano ko So, ayan mga kababayan, si Nanay Trining, ano, medyo nag-improve na siya, uh, magal- magaling na siya, ano. Ang ano na lang sa kanya, yung paglalakad niya, yung problema. Nakakatayo na siya pero nahirapan pa rin siya mag-isa. Kailangan pa may alalay. So ayan mga kababayan, siyempre pasasalamatan ko ang United O F W Charity Group kung saan sila po ang lagi po nakakatulong kay Nanay Trining. Ayun mga kababayan, kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share. Buhay Relocation Site Vlog. At siyempre ang mga channel din po ng United O F W na naka-plus dyan. Paki-subscribe na rin po. At maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye!